Ayan guys, wala kaming kuryente. Time check, 2:26. Ang start po na oh, walang kuryente. Shout out po dyan kay Paren. Ayan. <laughs> Ayan, ang init talaga guys, oh. Sobrang siguro ano, hindi niya na kinaya yung power. What? Bigla na lang ng blackout.
What the fuck?
Siguro, wala din dyan eh, di ba? Wala.
Wow naman!
Wala pati ba dito, sir? Wala.
Wow!
Sir, wala ba dyan ano, kuryente? Ano po nangyari sa kuryente nyo, guys?
Papahinga at mainit ang panahon, papalamig
Ma'am, ano po nangyari? Ba't wala po kayong kuryente, ma'am? Ba't po kayo nagbayad? Ikaw na, Mami, bakit po nawalan kayo ng kuryente? Ay, dinilaan ako. Mami, ikaw po, bakit po nawalan ng kuryente?
Hindi kami nakabayad kasi wala kang
Ba't kayo nawala?
Bakit po nawalan ng kuryente, sir?
Hindi, katulad din sa inyo.
Ang ganon. Tatay kong pogi.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Bakit po nawalan ng kuryente?
Hindi nagbayad.
Ayun, isa lang po yung pangyayari ngayon. Dito naman po.
Gago!
Dito naman. Mga pogi, bakit po kayo nawala ng kuryente, guys?
Kasi ano eh, mag-uwian na.
Mag-uwi na? <laughs> Mga pogi, bakit po wala kayong kuryente, guys?
Walang kuryente, guys. Ice candy more.
Walang. Ay, ice candy more daw. Guys, ganun din ba? Huwag mo sama.
I am the one, the way your son don't need.
Huwag mo sama yung sigarilyo.
Bawal ang yosi.
Bakit ba? <laughs> Hi, guys. Yan mo, isasama na to natin. Natalikod ka sa akin, ha? Shout out.
Hi, guys.
<laughs> Hi, guys. Bakit po kayo nawala ng kuryente, ma'am?
Ewan ko.
Sabado na daw po ang ano. Kasama ka na po sa vlog ko. Sa totoo lang.
Sama na, sama na.
Huwag mong subukan.
<laughs> Mami, bakit ka nagdila?
Masisira ang buhay mo.
Magkano ng kuryente, mami? Aray, pinapok po ako. Yan po yung mga tao walang mga kuryente, kaya po kami nasa labas. Yan. Bakit po sir kayo na walang kuryente? Nagpapaypay na lang kayo. Yun na lang po ang sagot. Ay, ito si Hans. Hans ba ang pangalan mo? Ay, dito tayo sa ano. Ayan. Guys, bakit po kayo nawalan ng kuryente? Shoutout po.
Shout out ka na.
Shoutout po. Ano pangalan po?
No, no, no,
Pangalan
Shout out sa taga sa amin, sa La Union.
no.
Oh, shoutout po dyan sa La Union. Shoutout po. Ikaw po. Ano pangalan po? Taga saan po sila?
Taga Puno lang po.
Oh, shoutout po sa mga taga Ano ang pangalan mo, Miss?
Shout out po mga taga Puno. Regina po.
Hi, Regina. Ikaw naman po.
Isabel po.
Hi, Isabel. Shoutout po dyan sa La Union. Ang ganda ni Mama.
Salamat po.
Ikaw, baby ko.
Ana from Dita, hello.
Hello, shoutout po.
Shout out.
Bookchoy TV po.
Ang galing.
Bookchoy TV, Bookchoy TV. BOOKCHOY TV. Paki-subscribe niyo ako.
Now na! Girl! No!
Hindi, dito sa Facebook meron din.
Opo. Cheche A. Abihay?
Cheche.
Yes. Bokchoy muna sa YouTube para malaman. B, B, Bo, B. No, no, boy, boy, boy. Yes, alam nyo guys.
Cheche.
Sinesearch niya talaga. Cheche. Hindi, Facebook yan. Sa YouTube, YouTube, YouTube. Ay, Cheche na lang. Cheche Abihay.
Cheche, ganyan po.
Cheche, oo. Hiwa-hiwalay. Cheche. Yan, sa Cheche A. Abihay. Yan.
Dito ko na.
Yan, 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 yun. Yan na yun, guys. Yan, yan, yan.
Wala.
Ayun! Yan!
Follow.
Pala, thank you so much, guys!
Bookchoy TV, message mo ako ah.
Bye-bye, guys! Thank you so much. Thank you for watching. Time is gold. <laughs>